What's up guys? Welcome back to the show at welcome sa inyong lahat. At ako'y nagagalak na na-unlock o nakarating na kayo dito sa ating chapter or episode na kung saan kalagitnaan na siya, no? So, para sa mga bago sa channel na to, my name is Sir Eros and our content are all about the ears, okay? Specifically for these episodes na kung saan tinatry nating mag-create ng mga idea regarding fundraising campaigns, lalong-lalo dun sa mga kababayan natin dyan sa Pilipinas na merong hearing impairment. Okay? Sandali lang guys, ha. Medyo kailangan ko lang i-feedback yung sarili ko. Yon. So, yun na nga. In the last 4 episodes, tinalakay natin ang mga sumusunod. Una is, syempre, yung summary ng paano ba gumawa ng isang YouTube campaign or ng YouTube channel per se. Pangalawa would be paano natin or ano ba ang dapat natin gawin or i-present dito sa YouTube, specifically yung tinatawag nating niche o yung mga ideas na unique na topic about your craft or unique questions na kaya niyong sagutin. Okay? Pangalawa would be proper planning, kung paano ba gumawa ng plano pagdating sa paggawa ng YouTube content. Pangatlo would be pag-create ng YouTube, of course. Pang-apat, panlima na pala. 1, 2, 3, 4, na. Pang-apat is ano ba yung mga appropriate equipments, pagpili ng camera, ilaw, at syempre yung ating mikropono. Okay? For this particular episode, since meron na kayong mga sumusunod, meron na kayong gears, meron na kayong plan, meron na kayong content. This is the best time na mag-create kayo ng unang-unang video nyo. Okay? Unang-unang video. Sa umpisa, syempre, alam naman natin na medyo nakakatakot gumawa ng sariling video, lalong-lalo na kung hindi kayo sanay na mag-create or gumawa ng content tulad nito. Pero masasabi ko ay tulad ng any other skill set, okay? Hindi ka makakapaggawa kung hindi mo uumpisahan, okay? So, dapat meron talagang umpisa. Hindi naman na mag-create kayo, mape-perfect nyo kagad. O, tulad nga ng sinasabi ni Picasso, di ba? Bago ka maging master or bago mo ma-unlock yung status na parang maestro o pinakamagaling, dapat mag-uumpisa ka sa fundamentals at syempre uumpisahan mo. Okay? So, ideally, ang pagbabasihan mo ng content is kung ano yung sinulat mong plano, okay? Kung paano mo yung atake dun sa subject. Pwedeng umpisa, meron kayong introduction at meron kayong body ng inyong topic at syempre, huling-huli sa lahat, yung outro. Kung mapapansin nyo, pagdating sa akin, ang aking intro is sometimes ini-introduce natin yung sarili natin, ini-introduce natin yung tungkol saan ba yung content natin. At syempre, pagdating nun, dun na sa kalagitnaan is mag-shoot na tayo ng ating topic. Okay? Nung mga unang mga episode na ginagawa natin yung ating content, kadalasan yung mga long format content, pinaplano natin at ginagawa natin. Subalit napansin natin na mas mainam na gumawa ng live video na ganito dahil nga yung mastery ko pagdating sa topic about the ears, tingin ko naman okay naman, no? So yun yung other option nyo is either mag-record kayo at mag-edit. Pangalawa is mag-live telecast kayo tulad nito para nang sa ganun, masanay din kayong makipag-usap sa camera. Okay? Minsan yung mga followers natin o yung sa mga ibang nag-YouTube, sa una, medyo naiilang sila na yung camera yung kausap nila. Pero later on, syempre nadidevelop nyo yung habit, nadidisiplina kayo na ito yung proper way na gawin ng isang video or isang content. So, syempre, kasama na rin doon, dapat hindi rin tayo nag-e-expect na kukuha kayo ng unang video, magba-viral ka agad. Syempre, hindi naman ganun, okay? So, meron talagang tinatawag na learning curve na kailangan nyong pagdadaanan. Wala naman talaga nag-umpisa na mahusay na mahusay kaagad unless siguro na meron kayong buong team na kung saan magtutulungan kayo para makapag-set up ng isang high quality na mga video content, okay? Dahil nga ang idea is magpa-fundraising kayo. So, ang assumption is, kung alam natin, kayo lang mag-isa na gagawa ng inyong content, the best is mag-create na kayo at syempre, yung ki-create nyo ay related talaga dun sa topic nyo, okay? So, sa pag-e-edit naman, kung fluid naman kayo sa inyong plano o yung sa script na ginawa nyo, kahit hindi na kayo mag-edit for the meantime, kasi ang importante, ma-relay nyo yung idea across. Okay? Isipin nyo parati kung sino yung nanonood ng inyong video. Kadalasan, ang mahirap ngayon sa pagdating sa pagpa-vlog ay yung paggagawa ng mga yung literal na vlog ng lifestyle nila.
Which is sometimes mahirap dahil kasi sa panahon ngayon maraming nagba-vlog ng ganun. Kaya mas mainam na babalik ko ngayon kayo dun sa idea na kayo lang ang merong alam or yung tinatawag nating niche. Okay? So, kung proficient naman kayo or meron kayong time na mag-edit, masasuggest ko is gumamit kayo ng dalawang app. Okay? Una, yung tinatawag nating Canva. Canva is a free app na kung saan meron na siyang mga templates doon na pwede nyong gamitin. Okay? Pwede rin siyang gamitin later on sa pag-edit ng mga thumbnails, which is yun yung topic natin sa susunod na episode. Pangalawa is, syempre, yung CapCut. Okay? Yung CapCut, basically sa TikTok siya, pero dahil maganda nga yung workflow niya, madali, tsaka libre, pwede nyo rin siyang gamitin pagdating sa inyong YouTube creation. Okay? Meron din tayo yung isa pang app na tinatawag na InShot. Yun, maganda rin yun. At syempre kung ano-ano pa. Okay? Wala naman tayong in particular na preference pagdating sa pag-e-edit as long as ma-reach natin yung deadline natin na let's say for example, yung frequency na gagawin nyo is weekly ba, monthly, or even daily tulad na itong ginagawa na natin ngayon. Okay? So, yun lang for today's episode. I would like to thank everyone na nakapagtiis at umabot sa ating mid chapter ba tawag doon? Dito sa ating episode ng pagla-live telecast. Okay, so tulad nga na nabanggit natin, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, ako nga pala si Sir Eros. Ang campaign natin is basically to provide ideas, support para dun sa mga kaibigan natin at kakilala na may hearing impairment. And hopefully, itong mga ideas na to ay ma-implement nyo at magamit nyo sa inyong daily lives. Para dun sa mga nangangailangan din ng tulong pagdating sa mga knowledge or concept about the ears or hearing health. Yung advocacy natin sa hearing health, nandyan lang yon. Pwede nyo siyang balikan anytime. Pwede kayong mag-comment anytime. And syempre, hopefully, ma-share nyo tong video doon sa mga taong may kailangan. At interestingly, pagdating sa YouTube din is hindi naman necessary may hearing impairment kayo para gumawa ng video at para mag-share ng knowledge and information across. Okay? So hanggang sa susunod na episode, we will make the disabled able. Paano natin gagawin yon? By subscribing to this channel and sharing this video. Until our next episode, see you soon. Bye!